At tayo mag-a-adventure na naman dito sa ating Minalungao. And tayo ay gagala, lalangoy at mag-iikot-ikot again. Kaya ano pa hinihintay nyo? Tara na, sumama na kayo sa aking paggagala. Ayan nga, makikita nyo ang aking mga adventure na pinaggagawa. Napakahirap po na pag mag-isa ka lang bumababa at umaakyat sa mga bato-bato, guys. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, sumama kayo sa akin at panoorin natin. Eto pa lang ang ating simula. Ayan. Napakadaming tao, guys, sa makikita nyo. Ayan. Hindi mabilang ang tao at ang mga nakaparking dito. At sabi nga po sa amin, ibaba lang namin yung gamit namin, then doon kami magparking sa labas. Ayan. Meron kaming polling cottage. Ano ba tawag dito? <laughs> Floating cottage. Sorry agad. Ayan ang ating <laughs> floating cottage. And dito tayo gagala at magpapaandar-andar at lalangoy-langoy na naman na naman. Ayan, sa makikita nyo may mga nagpipicturan na habang umaandar tayo, guys. Ayan. At magliliguan na tayo. At napakalamig po ng tubig. At nakikita nyo si baby. Hindi man lang po natatakot. Nasasarapan pa, natutuwa pang lumangoy-langoy, guys. Ayan, no? Kasama ang kanyang mommy at daddy, ang aking kapatid na lalaki at ang kanyang asawa. Ayan, sa makikita nyo, masayang masaya po dito. Isama nyo na ang buong pamilya nyo, guys. Napakasarap po dito sa Minalungao. Dito lang yan sa General Tinio sa may Nueva Ecija. Yan ang aking bunsong kapatid sa makikita nyo, nagpapalutang-lutang. At ang mga ibang tao naman, ayan, talagang gusto nilang adventure. Umaandar yan, guys. Baka akala nyo, inaanod sila niyan. Ayan, kaya meron tayong suot-suot na life vest. Makikita nyo, mga nasa gilid lang ang mga tao, guys. Ayan. And yung iba, pa gala-gala habang nag-video at nagpi-picture. So guys, ayan, sarap-sarap maligo, 'di ba? Ano pang hinihintay nyo, guys? O, 'di ba? Enjoy, enjoy. Kaya kung ako sa inyo, guys, sama nyo na yung buong pamilya nyo. Tara nang lumangoy habang tag-init. Sigurado sulit na sulit. Napakamura lang po ng mga cottage dyan, guys. Pwede rin kayong hindi mag-cottage. Doon lang kayo sa mga gilid. Makikita nyo, may mga iba. Andun lang sila sa may gilid, nakaupo sila. Hindi naman po kayo babawalin doon. Tas wala naman siyang bayad pag sa mga gilid-gilid lang. And doon naman po, guys, sa may pagpasok dito, meron lang kayong babayaran na entrance fee. Only 50 pesos lang, guys. Kaya masusulit naman sigurado ang inyong 50 pesos, 'di ba? Libre naman yung mga bata. Oh, pati yung driver namin, libre, syempre.
Ayan. Pupunta po tayo sa may gilid, guys. At palalim na eh. Pagka nagpaanod pa tayo dun, baka lumayo na tayo. Ayan, dito lang tayo sa may gilid, sa maraming ano. Kaso aanudin ka talaga, kailangan sanay ka. Ayan, so nakikita nyo naman, medyo natatakot na nga ako, guys. Kaya tuwang-tuwa sila sa akin. Ayan. Dahil sila dire-diretso lang, ako nagdadahan-dahan, guys. Siyempre, ayan, yung cellphone namin. Ay, nako, nalunod na. Hindi ka pwedeng malaglag dahil nalaglag ang shades namin, hindi na namin nakita. <laughs> Kaya guys, ingatan nyo yung gamit nyo, yung mga importante nyong gamit, wag nyo nang dalhin dito. Tapos kung gusto nyo, iwan nyo na lang sa may cottage nyo, sa kotse nyo, kung saan man pwedeng ma-secure yung gamit nyo. Ayan. Nakita nyo? O, diba? Gala-gala tayo. Ikot-ikot sa mga floating-floating dyan. Sarap. Ang lamig ng tubig. Ay, sulit na sulit sa sobrang init ng panahon. Ayan, sarap maligo. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Tara nang sumama. O, diba? Lahat po dyan naka-life vest. Bawal yung hindi nakasuot nun. Kasi guys, sobrang lalim po talaga nito, guys. Nako, hindi nyo kakayanin pagka ano, tapos babawalin kayo. And sobrang babait naman po ng mga nag-aayos-sikaso dito, guys. Makikita nyo marami naman nag-iikot-ikot dyan ng mga tao nila. Kaya hindi kayo madadala. Talagang uulit at uulit kayong pumunta rito. O, diba? Ayan. Saan ka pa? Pasyal-pasyal din pag may time. Ang sarap gumala. Napalutang-lutang kahit na umuuga-uga ang ating floating cottage. Lumulubog-lubog pa. O, diba? Eh, si Kuya, napakabait po ng mga nag-a-assist dito, guys. Sa mga nag-aasikaso. Wala kang masasabi. Talagang mabait sila. Yun na lang talaga masabi ko. O, diba? O. Saan ka pa? Gala-gala din. O, ayun sila kuya yan. Mababait po yung mga yan. Mga nag-a-assist yan. O, diba? May mga nag-uuwian na. O, ayun yung mga ayaw mag-cottage. O, baka naman wala kayong pambayad ng cottage, mga kuya. Kaya mga andyan kayo. <laughs> Charot. Ayun sila. Nag-e-enjoy naman sila. Nag-happy-happy. O, diba? Yan, ang sarap gumala. Gala-gala din pag may time. Tara nang mag-swimming! <laughs> O, diba? Meron pa dyan makikita nyong zipline at Hanging bridge. O, di ba? Ang aking bunso, o. Palakad-lakad lang yan dyan sa hanging bridge kahit umuuga yan, guys. Dire-diretso lang yan. Sangka pa, o, nagmo-model pa. O, di ba? Gusto niya paulit-ulit nga naman, guys. Sangka pa. O, hindi na nagsawa kakatakbo dyan sa may hanging bridge na yan. Aba, hindi ka ba napapagod din, day? O, di ba? Ang ganda ng floating boat. Pinagsama-sama, guys, no? Tara na dito sa hanging bridge. Picture na tayo. O, di ba? Tapos nun sa may taas niya, papunta dyan sa hanging bridge, zipline yan, guys. Tara, tumawid na kayo. Pumunta na kayo zipline. Pabalik-balik yan zipline na yan. Kaya tara na, guys, and pauwi na tayo. Sumama na kayo sa akin. And papunta na tayo, uwi na tayo sa ating kotse para makapagpahinga. So, thank you guys. Don't forget to follow and share.